May e-bike na ako dati na two wheels. Hindi ako satisfied.
Kasi,
Malayo yung specs eh.
ano ba yung mga ayaw mo sa Voltaris Pro S?
Eh kasi na masyadong nakakaabala, sir.
What's up, kamusta mga ka-electric? This is evyahemoto, ang inyong lakwachero at galang e-bike rider. So ngayon nga, mga ka-electric, andito tayo sa branch ng NXT E-Bike PH Batangas, located at D. Silang Street, Poblacion 10, Batangas City. And ngayon nga, meron tayong kasama dito na ang sabi niya is, binili niya daw itong kanyang unit from NXT dahil daw napanood sa vlog ko. So, bago natin alamin yung mga ganong bagay, kilalanin muna natin si Sir. Sir, ano pong name nyo?
LA.
LA. Sir, taga saan ka dito sa Batangas?
Batangas City lang.
So, anong ganap mo sa buhay ngayon? Pinagkakaabalahan?
Businessman at saka photographer.
So, ayun, sir. So, kanina napag-usapan natin na bumili ka ng Voltaris Pro S dahil napanood mo.
Yes.
So, paano nangyari yun?
Nagti-TikTok kasi ako, tapos napapanood kita, dumadaan ka sa feeds ko.
Oo.
Tapos mahilig ako sa e-bike kasi nagagamit ko siya sa business.
So, may e-bike ka na dati, sir?
Yes, meron akong e-bike dati.
Anong e-bike mo dati?
Ang e-bike ko dati yung 3 wheels na cargo. Ginagamit ko siya sa business ko sa coffee shop.
So, sir, bakit Voltaris Pro S? Walang ano to ha, walang bola. Yun talagang dahilan mo. Meron ka na bang ibang e-bike na sinearch before?
May e-bike na ako dati na 2 wheels.
Bago to? Hindi ka satisfied?
Hindi ako satisfied.
Kasi,
Malayo yung specs eh.
kanina nag-uusap kami, sir, ayoko ng Voltaris Pro S sa totoo lang. Ngayon, sige sir, i-reveal mo sir, ano ba yung mga ayaw mo sa Voltaris Pro S?
Eh kasi na masyadong nakakaabala, sir.
Bakit? Nakakaabala si Voltaris Pro S.
Pinapara ako ng mga motor eh. Bakit daw ang bilis?
Oo.
Tapos ang ganda daw, ang laki. Eh, e-bike daw yung nakalagay sa plate number.
Oo.
Nakalagay e-bike tapos ang bilis.
Oo nga, no, e-bike.
Pinapara talaga nila ako. Tapos, tanong-tanong, saan niyo nabili yan, sir?
Oo, tapos, pagkapara, anong tanong, sir?
Ganun. Ba't ang bilis? Tapos ang laki, ganun.
Oo.
Di ako, syempre, kwento-kwento ko, ay, ano lang yan. 50 pesos lang ang full charge yan, may 180 kilometers ka na.
Oo.
Magkano yung gasolina ngayon? So, ganun, bida-bida.
Oo. <laughs> Pero talagang pansinin si Voltaris Pro S. Ano ba, sir?
Sobra.
Ang ayaw mo kay Voltaris Pro S?
Ano eh, masyadong tipid. Walang maintenance, ikaw konti.
Wala pa siyang change oil.
Walang change oil, tapos, isipin mo yun, 50 pesos, 180 kilometers ka. Magkano gas ngayon?
Oo. So, ano sir, last but not the least, meron pa ka pa bang ayaw sa Voltaris Pro S?
Ano? Masyadong tahimik.
Masyadong tahimik.
Gusto ko yung nagigising yung kapitbahay.
Tipong alas 12, sir, ng gabi, bumubomba?
Oo. Bumobomba, wala.
Ay, tama.
Hindi sila naaabala. Ako nakakaabala ako.
Hindi tayo makapag-ingay sa ano, bagong taon.
Yun lang.
Puro ano na lang, oh, busina. Busina na lang oh, bawiin na lang natin sa busina.
Bawiin na lang natin sa busina.
At least wala tayong pollution sa hangin, di ba?
Oo.
So, ayan. Kay Sir na po mismo nang galing, kay Sir LA, kung ano yung mga nagustuhan niya sa unit ng Voltaris Pro S. So, bukod kay Voltaris Pro S, meron pa po tayong mga ibang e-bikes na naka-lithium na rin, kagaya po ng NXT Silo Pro, NXT Voltaris Pro, Pro S, meron din tayong bagong labas na Dynamax, Storm X, at saka sa pagkakaalam ko, meron pa tayong mga units na naka 3 wheels tsaka 4 wheels na lithium na rin, no? So talagang sobrang malaking game changer si NXT E-Bike PH sa buhay ng mga tao ngayon, no? So ngayon, kung meron kayong mga questions, kung taga Batangas City kayo, gusto nyo ring makita personally yung mga e-bikes kagaya nito, pwede po kayong mag-message sa Facebook page ni NXT E-Bike PH or sa Facebook page ng Batangas branch, which is NXT E-Bike PH Batangas. Okay, so message na lang kayo dyan.